Pag Pinoy, wag nang umasang malaki yan.
Oo, aminado naman kami na hindi nga malaki ang aming daladala na armas pero hindi rin naman ganun kaliit, sakto lang. Pero bakit pa kailangan ng malaking armas kung ang sasaksakin naman ay dati nang may sugat? Tsaka kahit na hindi gaano kalaki si Manoy, naaabot niya naman yung dulo, hindi nga lang ganun kalakas. Tsaka kung sakali naman na hindi ka talaga masatisfied kay Manoy, andyan naman yung tropa niyang si Dila na handang pasukin ang kwebang madamo kahit na ito ay may hindi kanais-nais na amoy para lang ikaw ay masatisfied. Tsaka ano naman pake nyo kung maliit si Manoy, yang bibingka nyo nga kulay itim, nagreklamo ba kami? Di ba ang jersey ng Blacklist ay kulay itim kasi nga nasa Pilipinas sila at sa Pilipinas nandito ang mga Pinay at ang mga Pinay naman ay may kulay itim na bibingka, kaya ayon itim ang napili ng Blacklist na kulay sa jersey nila. Tapos ang Echo naman violet ang napili nilang kulay ng jersey nila kasi ganyan ang magiging kulay mo pag sinakal kita sa leeg.